Mananahi muna tayo. Medyo natagalan na pag-upload sa pananahi. Kasi hindi pa to ano, hindi pa interesado yung may-ari ng nagpapatahi. Matagal niya pa isusuot to, 2 months. 2 months pa. After 2 months. Kaya ano, hindi din natin iniintindi. Ganun naman ako. Ngayon, ito namang isa. Tatahiin muna natin ito. Black naman ang kailangan. Yan ang problema eh. Kasi nga, sabi ko na doon sa may-ari, mahirap yung ano, mahirap yung pahalang. Kasi kailangan ko siyang itama sa kulay niya. Yan o. Yeah, mahirapan ako. Kailangan yung stripes niya magkapareho. Kailangan ito, ganyan. Kailangan itong bawat guhit. Yan, yung bawat guhit na yan, magkatama. Ay, no more. Wala na pala. No more threads. Kaya, I need black. Ano ba yan? Ito. Kailangan lagi tayong mayroong ano, mayroong extra.
Ito, ilalagay natin dito. Ayan, tapos mayroon tong biyak. Papasok yung sinulid. Tapos ganyan iipit. Tapos hilahin. Ayan. Lagay na natin sa ilalim. Kasi black yung kailangan ko. Oh no. Why? What happened? Hindi siya pumasok. Hindi siya nakuha. Hindi siya kinain ng ano. Ilabas muna natin. Ayan. Ilalabas muna natin yung sinulid. Tapos ito, i-edgingin para malinis ito. Hindi ko alam kung black nga yung black siguro. Yung pinakaibabaw niya. Yan ang sinasabi ko. Hindi nakuha yung black. Hindi guys nakuha yung ano. Hindi ko nakuha yung pinakaano niyang black. Ayan. Ayan. Malaking problema. Bayaan na nga natin. Kasi naman eh. Problema ko talaga to. Sabihin ko, pumaling. Totoo naman pumaling. Kasi mahirap tansyahin yung kulay.
Sa gilid naman yun, bahala siya. Ayan o. Nagsalit-salit na yung kulay. Pero dito sa kabila, tama siya. Kaya, pabayaan na natin. Dito tayo sa black. Iano natin, dilyo. Doble dilyo na mano-mano. Maliit lang ang tahi. Kasi pag nilakihan, di ba ngayon may isa na siya. Iano pa ulit yan ng isa. Ganyan. Para ano, tatahian pa ulit yon para maganda siya tignan. Kaya lang nagtataka ako, ba't di tumama sa kulay yung kabila? Yung kabilang side. Samantalang ano naman. So, pinagpantay-pantay ko naman ang gugupitin. Yan na natin, dulo lang naman yan. Kaya na natin pagalitan ako. Kasi naman sabi ko ano eh. Sabi kong mahirap yung pahalang. Kasi nga pag anuin pa yung kulay. Pag tamatamain yung kulay, eh kulang na yung ano. Magkukulang yung tela. Tapos, magkukulang siya pero sosobra siya ng, kumbaga, parang tapon lang ba na hindi pakikinabangan. Sayang naman.
Ewan ko ba naman kainit-init long sleeve. Pang ano na to? Pang aid. Hindi na malapit na ng double sewing. Konti na lang. Kumusta naman kayo dyan? Shout out sa lahat, sa subscriber ng YouTube, sa followers ng Facebook. Follower ko ng ano, ang Facebook page ko is OFW Serye by Tita Chona. Ang account ko naman is ChonaRoxas. Yung ChonaRoxas, real name ko yan talaga. Kasi gusto kong yung real name ko gamitin ko. Mahirap mag-manage ng account ko ng content. Mahirap talaga. Pareho namang ano, di pa monetize yung ano ko, yung Facebook ko sa ano pa lang, stars lang. Pero wala pa akong nare-receive na ano, na revenue. Kumbaga hindi pa aabutin nyo ng $100. Ayan, guys, pang dalawa na yan, oh. So malinis na. Kasi hindi kaya yung ano ko. Yung edging machine ko, hindi kaya. Pagka magkwentuhan na lang tayo. Habang nananahi ako, mas maganda pa yung nagpapaano kay, nagpapa-WH. Kasi pag WH ang hinahabol, ano, di bale po post ko naman sa Facebook. Pag WH hinahabol, live ka, magdaldal ka na magdaldal dun. Bahala ka.
Ito, i-edgingin ko pa, kumbaga overlock pa yan. Kaya lang kasi nga, nagbibideo ko. Kaya ayoko siyang tumayo muna sa makina. Tsaka maingay masyado yung edging. Salamat sa kung sino man yung manonood nito. Maraming salamat. Pagpasensyahan nyo na rin ako. Sana wag kayong magsasawang maging supporters ko. Kasi napakalaking bagay. O ano, malaking bagay sa mga humihingi ng tulong. Pero sana talaga, sabi nga kahit konti subscriber, basta marami ka lang manonood at huwag mag-skip ng ads, okay na yun, di ba? Hindi naman daw na ano na, kunwari marami ka ng subscriber, hindi naman yan manonood sa'yo, ganun din. Tsaka kasi, ala eh, kaya nga ako OFW serye, wala akong focus kung ano yung gagawin ko, kung ano ang content. Minsan may nagre-request ng tungkol sa pananahi, pati yung tungkol sa paglagay ko ng sinulid. Kung minsan naman, meron naman ang gusto i-upload ko mukbang or kainan. Ayan na guys, natapos ko na yung ano, stop muna tayo kasi hanggang, teka, magpakita naman ako. Ayan, kasi kaya ako hindi nagpapakita guys. Ano ako eh, siyempre gabi na, nakapambahay na, nakapantulog na. Bye-bye. Thank you so much.